Ito yung bago, mga kabarya, na binibili ko sa mataas na halaga. Yung ganitong 25 sentimo coin na Juan Luna, year 1979. Pero bago natin pag-usapan yan, mga kabarya, happy 113K followers sa atin at maraming salamat. Yung nakalagay po na 113K, ito po yung followers natin. Masaya po ako dahil umabot tayo sa ganito. Kaya ngayon ay mas marami na tayong matutulungan. Balik tayo dito sa ating pag-uusapan na 25 sentimo old coins.
Binibili ko ito sa halagang 5,000 pesos basta makakita ka ng ganitong klaseng lumang barya. Yung ganitong 25 sentimo na may taong 1979 at kahit anong taon pa yan, bibilhin ko yan ng 5,000 pesos basta makakita ka ng ganito na dalawa ang ulo.
Ito yung bago, mga kabarya, na binibili ko sa mataas na halaga. Yung ganitong 25 sentimo coin na Juan Luna, year 1979. Pero bago natin pag-usapan yan, mga kabarya, happy 113K followers sa atin at maraming salamat. Yung nakalagay po na 113K, ito po yung followers natin. Masaya po ako dahil umabot tayo sa ganito. Kaya ngayon ay mas marami na tayong matutulungan. Balik tayo dito sa ating pag-uusapan na 25 sentimo old coins.
Binibili ko ito sa halagang 5,000 pesos basta makakita ka ng ganitong klaseng lumang barya. Yung ganitong 25 sentimo na may taong 1979 at kahit anong taon pa yan, bibilhin ko yan ng 5,000 pesos basta makakita ka ng ganito na dalawa ang ulo.